Mga kalagim, sa gabing ito, hihilahin ko kayo sa pasilyo ng mall. Hindi shopping ang sasalubong sa inyo, kundi mga misteryong nagkukubli sa dilim. Kaya maghanda ka na dahil sisimulan ko na ang unang episode ng PusangLagim. Pumunta ako sa mall. Isa ito sa mga sikat na mall kaya hindi ko na lang papangalanan. Sa pagkakataong iyon, wala akong balak bumili ng kung ano. Ang tunay na dahilan ay makikipagkita ako sa girlfriend ko para manood ng sine. Dahil wala naman gaanong gagawin sa araw na iyon at may konting budget naman ako, naisip namin na kumain sa fast food joint na paborito namin. At matapos ay panoorin ang bagong Marvel movie na halos lahat ng kaibigan ko ay pinupuri sa social media. Maaga akong umalis ng bahay dahil mas gusto kong magkaroon ng oras para maglibot. Okay din na tumambay sa loob dahil malamig, kaysa naman sa bahay at buksan ang aircon dahil nagtitipid ako. Sa labas kasi ay sobrang init. Pagpasok ko, bumungad agad sa akin ang amoy ng kape mula sa isang mamahaling coffee shop sa gilid. Maingay, maraming tao, at puno ng enerhiya ang lugar. Pumunta ako sa iba't ibang tindahan. Tinitingnan ang mga display kahit wala naman akong planong bumili. May mga nakahilera pang new release na headphone na pinapalibutan ng mga kabataang tila naghihintay ng sale. At sa kabilang side naman ay ang electronics section na puno ng malalaking T V na sabay-sabay nagpe-play ng parehong video. Dumaan ako sa ikalawang palapag, naglakad papunta sa wing kung nasaan ang ilang fast food chains at naisip kong baka doon na lang kami kumain mamaya para matesting na rin ang isang flavor na bagong labas. Habang patuloy ako sa paglakad, napadaan ako sa isang lugar papunta sa C R. Medyo hindi ganun kadami ang tao roon kumpara sa ibang bahagi ng mall at parang normal lang at wala namang kakaiba sa kanya. Nasa kalagitnaan ako ng paglakad nang biglang may babaeng tumatakbo palabas mula sa pinto ng C R. Nabangga niya ako sa pagmamadali. Malakas siyang sumisigaw, nanginginig ang mga kamay, at kita sa mukha ang labis na takot.
Sumunod sa kanya ang isang security guard na naglalakad. Halatang nagulat din sa reaksyon ng babae. Narinig ko ang sinasabi ng babae. Hingal na hingal at halos maiyak. May katawan daw na lumulutang sa loob ng C R. Babae raw iyon, mahaba ang buhok, nakasuot ng puting damit. Hindi ito parang biro. Maayos ang pananamit ng babae, halatang mall goer, at walang indikasyon na lasing o wala sa tamang pag-iisip. Pero kita talaga ang takot sa kanya. Dumami ang mga tao sa paligid, nagtatanungan, at pilit sumisilip papunta sa loob. Ako naman ay nagpatuloy lang sa paglakad. Ang nasa isip ko lang ay hintayin ang girlfriend ko at mag-enjoy sa date namin. Makalipas ang ilang minuto, nakalimutan ko na ang nakita ko. Dumating ang girlfriend ko, nakangiti, at agad kaming pumunta sa fast food joint. Umorder kami ng food at tinesting ko ang bagong meal na hindi naman pala ganun kasarap. Nagtawanan sa mga simpleng bagay at nagchismisan tungkol sa mga kaibigan namin. Pagkatapos kumain, dumiretso kami sa cinema para makuha ang tiket. Medyo maaga pa kami, kaya nagkaroon kami ng pagkakataong umupo sa waiting area at manood ng mga trailer sa mga screens sa labas. Nang makapasok na kami sa loob, mas lalo akong na-excite. Mahilig ako sa mga Marvel movies at isa ito sa mga pinakahihintay ko. Madilim, malamig at halos puno ang sinehan. Umupo kami sa bandang gitna para mas maganda ang view at sound. Habang nagsisimula ang pelikula, ramdam ko ang magandang quality ng sound system. Halos dumadagundong ang bawat eksena at kitang-kita ang detalye ng mga special effects. Pero habang tumatagal, hindi ko inaasahan na may isang bagay na makakaistorbo sa akin. Sa kalagitnaan ng pelikula, naramdaman ko na naiihi ako. Pinipigilan ko pa sana para hindi makaligtaan ang magagandang eksena. Pero nang maramdaman kong hindi ko na kaya, tumayo na ako. Biniro pa ako ng girlfriend ko na bilisan ko dahil baka may mahalagang mangyari sa palabas at mamiss ko. Ngumiti lang ako at umalis. Iniisip na wala naman sigurong masyadong mangyayari sa ilang minutong mawawala ako. Mabilis akong lumabas at tumungo sa C R na nasa loob mismo ng cinema. Bahagyang rinig pa nga ang nangyayari sa loob.
Pagkapasok ko, dumiretso ako sa urinal at nagsimulang umihi. Walang ibang tao sa loob. Habang nakatingin ako sa harapan, napansin ko sa gilid ng paningin ko na may isang cubicle na dahan-dahang bumubukas. Una, akala ko ay isa lang iyong regular na tao na lalabas. Pero nang lumingon ako, nanigas ako sa nakita ko. May isang babae na nakaputi, mahaba ang buhok na nakalugay at halos tinatakpan ang mukha. Nakatayo siya sa loob ng cubicle, walang anumang ingay, at sa unang tingin ay parang normal na tao. Ngunit nang tumingin ako pababa, doon ko napagtanto na wala siyang paa. Hindi siya nakatayo sa sahig, kundi lumulutang sa ere. Bahagyang gumagalaw na parang may ihip ng hangin kahit wala namang bentilador sa loob. Tumigil ang paghinga ko sa sandaling iyon. Biglang bumalik sa isip ko ang eksenang nasaksihan ko kanina. Ang babaeng tumatakbo palabas ng C R, sumisigaw tungkol sa lumulutang na katawan na may mahabang buhok at nakaputing damit. Nanlamig ang buo kong katawan. Hindi na ako nakasigaw nung panahon na iyon. Mabilis akong tumalikod at tumakbo palabas ng C R. Hindi ko na alintana kung may nakakita sa akin o kung nakakatawa ang itsura ko. Ang tanging nasa isip ko ay makalayo sa lugar na iyon. Pagbalik ko sa sinehan, hinila ko siya palabas. Nakita niyang nagpapanik ako kaya hindi na nagtanong at sumama agad. Paglabas namin, doon ko ikinuwento sa kanya ang nangyari at kung ano ang narinig ko kanina bago kami magkita. Habang palabas kami ng mall, pareho kaming hindi makapaniwala at ramdam ko ang mabilis na tibok ng puso ko. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung parehong multo ba ang nakita namin ng babaeng iyon kanina o kung dalawang magkaibang nilalang na pareho lang ng anyo. Pero isang bagay ang sigurado. Hindi na ako kailanman babalik sa sinehang iyon. Sayang dahil maganda talaga ang sound system. Nag-download na lang ang girlfriend ko ng pirated version ng movie na pinapanood namin at pinanood na lang sa apartment niya.
Mainit ang araw noon. Parang lahat ng init ng buong taon ay sabay-sabay bumuhos sa kalsada. Ramdam ko ang lagkit sa balat ko kahit bago pa lang ako umalis ng bahay. Pinapabili ako ni Mama ng bagong bedsheet at pillowcase dahil may bisita raw kami sa weekend. Una niyang sinabi ay, sa sikat na mall ako pumunta, pero malayo iyon at hindi ko na kayang magtiis sa init at pamasahe. Kaya naisip ko na lang na sa mall na nasa kabilang side lang ng kalsada namin, ako bibili. Yung matagal ko nang hindi pinupuntahan dahil luma na at halos wala nang pumapasyal doon maliban sa ilang tindahan na pilit pang kumakapit. May diskarte pa nga ako. May dala akong lumang paper bag mula sa mamahaling mall na binigay sa akin dati ni Mama. Ang balak ko, kapag nakabili ako sa lumang mall, ililipat ko na lang sa paper bag na iyon para hindi niya mahalata na hindi ako pumunta sa gusto niya. Alam ko medyo madaya, pero mainit at ayoko nang maglakbay ng malayo. Mabilis akong nakarating sa mall. Walang gaanong tao sa labas. Karamihan ng mga tindahan ay may lumang pintura at medyo faded na ang mga signage. Pumasok ako at agad kong naramdaman yung amoy ng lumang aircon. Hindi malamig, kundi parang pinaghalong alikabok at bahagyang amoy ng lumang kahoy. Pero kahit papaano, mas mabuti na ito kaysa maglakad sa ilalim ng araw. Diretso agad ako sa home section at mabilis kong nahanap ang pinapabili ni Mama. Simple lang, plain na kulay, puti na bedsheet at kasamang pillowcase. Hindi ako nagtagal doon dahil ayoko talagang masyadong mamasyal sa ganitong lugar. Habang naglalakad ako papunta sa cashier, may isang lalaking biglang lumapit sa akin. Matangkad siya, maputla, at parang may bahagyang pawis sa noo kahit malamig sa loob ng mall. Tinanong niya ako kung nagbebenta raw ba ako ng cellphone. Agad akong sumagot ng hindi at tumuloy sa lakad ko. Hindi ko alam kung bakit pero may kakaiba sa titig niya. Parang sinusuri ako mula ulo hanggang paa. Pagkatapos kong magbayad, naisip ko pang magtingin-tingin sandali para baka may makita akong murang gamit. Pero wala halos interesting. Puro lumang designs at halos pare-pareho lang ang laman ng mga tindahan. Habang naglalakad ako sa isang medyo madilim na pasilyo, napansin ko mula sa gilid ng mata ko na may taong sumusunod sa akin.
Nang lumingon ako, nakita ko yung lalaking nagtanong kanina tungkol sa cellphone. Hindi siya nakatingin diretso sa akin, pero kita ko na sinusundan niya ang direksyon ko. Kinabahan ako, mabilis akong lumabas ng mall, iniisip na baka imahinasyon ko lang iyon. Pero paglabas ko, isang lalaki na naman ang lumapit sa akin. Katulad ng una, tinanong din niya kung may binibenta raw ba ako at kung saan daw ako pupunta. Mas malamig ang tingin niya, parang walang emosyon sa mukha. Hindi ko siya pinansin at nagmadaling maglakad papunta sa sakayan ng tricycle. Sa kasamaang palad, walang nakapilang tricycle noon. Mainit at parang lalong sumisikip ang dibdib ko sa kaba. Naisip ko na lang na maglakad palayo, basta makalayo sa paligid ng mall. Pero habang naglalakad ako sa gilid ng kalsada, napansin ko na sinusundan na ako ng tatlong lalaki. Yung dalawang nagtanong sa akin kanina at isa pa na hindi ko kilala. Nagsama-sama sila at nag-uusap habang sumusunod sa akin mula sa di kalayuan. Hindi ko alam kung bakit pero halos walang tao sa paligid. Walang ibang pedestrian, walang masyadong dumadaang sasakyan, at parang mas tumahimik ang paligid. Ramdam ko ang pawis na tumutulo sa batok ko, hindi lang dahil sa init kundi sa kaba. Pinipilit kong bilisan ang lakad ko pero naririnig ko ang mga yabag nila na parang sinasadya nilang magtugma sa akin. Gusto ko nang tumakbo pero natatakot akong mas lalo lang silang maengganyo kung makita nilang natataranta ako. Sa sulok ng mata ko, nakita kong may taxi na paparating. Wala akong inisip kundi ang agad na sumenyas. Huminto ito at agad akong sumakay, sinasabi ang direksyon pauwi. Akala ko ligtas na ako, pero napansin kong imbes na dumiretso, umikot ang taxi pabalik sa direksyon ng mall. Sinabi ng driver na mas mabilis daw yon. Pero naramdaman ko na may mali. Lalong tumindi ang kaba ko nang huminto ang taxi sa mismong tapat ng mall at nakita ko na naroon ang tatlong lalaking sumusunod sa akin. Parang balak nilang sumakay sa parehong taxi na sinasakyan ko. Walang isip-isip, binuksan ko ang pinto at tumakbo pabalik sa loob ng mall. Hindi ko alam kung saan nanggaling ang lakas ko, pero mabilis akong nakarating sa entrance at agad lumapit sa security guard. Sinabi ko ang nangyari.
Hinihingal at halos maiyak sa takot. Agad siyang tumingin sa paligid pero wala na roon ang tatlong lalaki at maging ang taxi. Sa isang iglap biglang nawala ang lahat. Walang anumang bakas o ingay mula sa kanila. Nakatayo lang ako sa gilid, nanginginig, habang pinapakalma ako ng guard. Tumawag ako kay Mama para magsundo at hindi na ako umalis sa mismong pwesto na iyon hanggang dumating siya. Pag-uwi ko, sinabi ko sa sarili ko na hinding-hindi na ako babalik sa mall na iyon. Nagpasya kaming mag-asawa na pumunta sa mall. Kailangan naming bumili ng dagdag na gamit para sa bagong panganak naming anak. Ilang buwan pa lang ang baby namin at gaya ng inaasahan, punong-puno ng mga bagay na kailangan. May ilang gamit na binili ko noong hindi pa siya ipinapanganak. Pero dahil inakala kong lalaki siya, karamihan sa mga iyon kulay blue o may mga disenyong panlalaki. Gusto ko kasing magkaroon ng anak na lalaki na magiging junior ko. Nalaman na lang namin na babae ang anak namin paglabas ni baby. Pareho rin naman namin kasing gusto na surprise. Agad na sinabi ng misis ko na hindi niya ipapasuot sa baby ang mga iyon. Kaya heto kami ngayon, bibili ng mga damit at ilang bagay na mas babagay sa kanya. Maaga kaming umalis para hindi matraffic at para makauwi rin agad. Pagdating sa mall, diretso kami sa department store. Hindi namin dinala ang stroller dahil maikli lang naman ang bibilhin at konti lang ang dala naming gamit. Hawak-hawak ko ang baby namin na mahimbing na natutulog. Ramdam ko ang init at bigat niya sa braso ko, pero may kasamang gaan sa puso. Ibang klaseng tuwa ang magkaroon ng anak, lalo na't unang beses ko itong maranasan. Madali kaming nakapili ng mga damit at lampin para sa baby. Pinili ng misis ko ang mga kulay pastel, mga disenyong pambabae, at may ilang simpleng damit na komportable lang isuot. Sa tuwing may makikita siyang maganda, tinitingnan niya muna ng mabuti, pinapahawak sa akin para humingi ng opinyon. At saka lang isasama sa basket. Nang nakapili na kami para kay baby, biglang may nakita ang misis ko na damit para sa kanya. Natuwa siya at sinabing gusto niyang isukat iyon. Matagal na kaming hindi bumibili ng kahit anong para sa kanya mula nang siya ay mabuntis. Lahat kasi ng gastos namin ay nakatuon sa panganganak, gamit ng bata at pagkain.
Sa tono ng boses niya, ramdam ko na gusto niya talaga iyon. Siguro para maramdaman niya ulit ang saya sa tuwing siya ay magbibihis ng maganda. Sinabi ko na ililibre ko siya ng damit na gusto niya. Gusto ko rin siyang mapasaya, lalo na't naging mahirap at maselan ang panganganak niya. Dinala namin ang damit sa fitting room. Nasa dulo iyon ng department store, malayo sa entrance, at kakaunti lang ang tao roon. Hindi na rin bago ang lugar na iyon. Mga fitting rooms na may lumang pintura, ilaw na bahagyang nagkikislapan, at paligid na halos walang tunog, maliban sa mahinang tugtog mula sa malayong speaker. Doon ko rin napansin ang mga lumang mannequin sa gilid ng display area. May mga naninilaw na bahagi, may crack sa leeg o braso, at halatang matagal nang hindi napapalitan. May ilan na nakasuot ng lumang damit na parang hindi na binebenta. Nang pumasok ang misis ko sa isang fitting room, naiwan ako sa labas habang karga ang baby. Mahimbing pa rin siyang natutulog, kaya dahan-dahan ko siyang hinaplos sa maliit niyang kamay at paa. Pinagmamasdan ko rin ang paligid para siguruhing walang makakagulo sa amin. Doon ko unang napansin ang isang mannequin sa may kaliwang bahagi. Nakatayo lang ito na may suot na simpleng bestida. Sa una, normal lang. Pero habang nakatitig ako, napansin kong parang bahagyang gumalaw ang ulo nito. Pinilit kong isipin na baka namamalikmata lang ako o baka may dumaan at nadampian ito. Binawi ko ang tingin ko at binalik sa baby. Pero ilang sandali lang ay may nakita na naman akong kakaiba. Gumalaw ulit ang mannequin. Mas malinaw na ngayon, para bang bahagyang inikot ang katawan. Akala ko ay matutumba ang lumang mannequin dahil hindi na ito stable. Hindi ko na natiis, kaya lumapit ako para ayusin ito at siguraduhin hindi matutumba. Humakbang ako palapit, karga pa rin si baby ng maingat. Pero bago ko pa ito mahawakan, bigla itong tumingin ng diretso sa akin. Walang tunog, walang ibang galaw. Pero malinaw na malinaw na gumalaw ang leeg at mukha nito. At ngayon ay nakatitig na sa akin.
Parang biglang sumikip ang paligid, bumigat ang hangin, at umikot ang sikmura ko sa takot. Ngayon ko lang naramdaman ang ganitong uri ng kaba. Hindi lang para sa sarili ko, kundi dahil may hawak akong sanggol. Kung ako lang mag-isa, baka kaya ko pang balewalain o sabihing guni-guni lang iyon. Pero iba na pala kapag may anak ka. Para bang bawat banta ay mas mabigat, mas nakakatakot dahil may inosenteng buhay na nakaasa sa'yo. Agad kong hinanap ang misis ko. Mabilis akong naglakad papunta sa fitting rooms at sa pagmamadali ko, nabuksan ko ang isang cubicle na inakala kong kanya. Ngunit ibang babae ang nandoon sa loob, nagbibihis at parehong nagulat kami. Agad kong sinara ang pinto at humakbang paalis, humihingi ng paumanhin habang nanginginig ang kamay ko. Paglingon ko, nakita ko ang misis ko na palabas na pala ng fitting room sa kabilang wing, hawak ang damit na isinukat niya. Nag-aalala ang itsura niya, marahil dahil bigla akong nawala sa tabi niya. Mabilis kaming nagtungo sa cashier at binili ang damit. Halos walang salita. Habang binabayaran niya, hindi ko mapigilang sumulyap pabalik sa pwesto ng mannequin. At doon ko muling nakita, iba na ang posisyon nito. Nakatungo ng kaunti, nakaharap sa direksyong parang sinusundan ako. Wala itong paa na gumagalaw, pero ramdam ko ang malamig na titig na nakatutok sa akin. Paglabas namin ng department store, sinabi ko sa misis ko ang nangyari. Pero hindi siya naniwala. Sa halip, tinanong niya kung totoo bang sinasadya kong pumasok sa ibang cubicle para makakita ng ibang babaeng nagbibihis. Pilit kong ipinaliwanag, pero hindi pa rin siya kumbinsido. Sa akin, malinaw ang lahat. Hindi iyon imahinasyon. Hindi iyon simpleng pagkakamali ng paningin. Totoo ang nakita ko at totoong gumalaw ang manikin. Mga kalagim, kung may nakakatakot kang kwento, pwede mong isend sa pusanglagim official at gmail dot com. Huwag kalimutang mag-like at subscribe. Salamat sa takot. Ako si PusangLagim. Hanggang sa muli.